Ilang beses po ako na I C U, na akala ko po na mamamatay na po ako. Um, nag fifty fifty nga po ako na akala po nila mama, hindi na po ako mabubuhay. Pero po nilakasan ko po yung loob ko. Ako po si Apple Tolentino, taga Mariveles, Bataan, twenty-four years old. Ako po may diabetes. May lahi po kami ng diabetes. Nung mahilig po akong uminom ng soft drinks nung bata po ako. Ko po naisip na y-, yung pag-inom ko po ng soft drinks, yun po yung magiging dahilan ng sakit ko. Nagsimula po ito nung ano po, lagi po akong lagi po akong nauuhaw. Tapos pagka kakain po ako mamaya, maya-maya gutom na naman po. Tapos lagi po akong tulog. Lagi po ako inaantok. Nararamdaman ko po na natutuyot yung mga balat ko. May pagkakataon po na nahihirapan po akong huminga. Tapos konting lakad lang po, hinihingal po. Tapos laging nahihilo. Kaya po naisipan ni Papa ipa-check up ako. Doon nga po nagpa-laboratory ako na nalaman na six hundred po yung sugar ko. Taas po. Takot po, payat na payat na po ako nun. Talaga pong bumagsak po yung katawan ko. Siguro po dahil na rin po sa diabetes.
So, yan yung mga tinatawag natin type one, di ba, na juvenile diabetes. So, pareho rin naman ang sintomas ng type two tsaka type one, no? Kaya lang nga, maagang nagpe-present minsan ang type one, no? Pambatang, kumbaga juvenile, pang kagaya ni Apple na bata pa, may diabetes na. So, pareho rin, polyphagia, ibig sabihin parati kang gutom. Karaniwan, di ba, may kakain ka. Alam mo, isa sa mga senyales na mukhang may diabetes ka na, kakain ka, maya-maya after two hours, gutom ka na. Di ba? Ganyan yan. Tapos parati kang uhaw. Kung bakit kaiinumin mo, naubos mo na yung isang pitsil ng tubig, maya-maya uhaw ka na naman. Kasi ihi ka ng ihi.
Pinayuhan po ako mag-inject na lang po ng insulin. Naging okay naman po pagka po hindi po ako nakakapagtusok, nanghihina po ako. Tuloy pa rin po. Anong ano po, panay po ako inom ng mefenamic sa kirot po, hindi po siya tumatalab na kailang beses na po ako. May pagkakataon po na nagkamali po ako na inject na iturok po, na iturok ko po sa ugat ng tiyan ko, tapos doon na po nagsimula, naging pigsa na po. Na-infection po, tapos namaga.
So, ang tingin ko, dahil humina ang resistensya niya, mababa ang immunity niya. Kaya, nung nag-inject siya at may sugat, eh, nagpigsa siya at lumala na nga ng lumala.
Tapos ang tagal po gumaling. Uminom po ako ng maraming mefenamic, hindi po tumalab. Ayaw po mawala nung pagkamaga po niya. Dalawang beses na po ako na I C U dahil po nagkaroon po ako ng pigsa. Mga sugat po na ayaw gumaling. Baka akala ko po Mamatay na ako o kaya maputulan ako ng paa dahil po sa hindi po gumagaling.
Madalas nga, alam mo, yung mga tao, sabihin nila, ah, pagka may diabetes, hindi mabilis gumaling. Actually, usually sa ano yan? Sa lower extremities. Kasi nga, hindi maganda yung blood flow, kaya hindi maganda ang paggaling ng sugat. Sa case ni Apple, di ba nagkaroon siya ng sugat nung nag-insulin siya. Pero ang naging nangyari sa kanya, parang nagkaroon siya ng secondary bacterial infection, parang bagang nagpigsa yung kanyang uh, injection site.
Pinayuhan po ako ni ta at ni Papa ko na uminom po ng King Herbal Plus. Makakatulong daw po ito. Uminom po ako nung isang takal na ano, King Herbal Plus, two times, two times a day po. Naging ano po, unti-unti po gumagaling. Ngayon, umiinom po ako ng King Herbal Plus. Maganda po yung pakiramdam ko. Tapos gumaling na po, tumuyo na po yung sugat. Ngayon, hindi na po ako masyadong napapagod, hinihingal, laging tulog, tapos nauuhaw po, tapos masigla na po.
Sa case ni Apple, may, maganda na nakatulong sa kanya ang King's Herbal Plus. Pero siguro dapat sabayan din niya. Alam mo naman sa diabetes, no? Kailangan sasabayan mo ng exercise, proper diet, actually even stress. Iwasan din ang stress. So, ang King's Herbal Plus kasi very rich in vitamin C. Meron siyang carrots, tomato, sugar beets, Chinese orange, and malunggay, which is seven times more vitamin C than uh, other fruits, di ba? So, lumakas yung immune system. So, lumakas yung immune system niya. Hindi pa, hindi pa yan. Ang vitamin B is essential din sa pagda, para pagpa, hindi pa yan. Ang vitamin B is also essential to strengthen the immune system. At maraming laman na herbs and uh, fruits ang uh, King's Herbal Plus na very rich in vitamin B. Katulad ng taro, colitis, avocado, which is also rich in vitamin C. Diba? Ang uh, King's Herbal Plus, meron din siyang, ang King's Herbal Plus, meron din siyang guava. Ang guava, di ba, is known for its antiseptic and antibacterial properties. So, nakatulong yan para mabilis o mapabilis pagaling. So, nakatulong yan para mapabilis ang paggaling ng sugat ni ano, uh, Apple. Nakatulong din ang King's Herbal Plus sa management ng diabetes niya. Bakit kamo? Ang King's Herbal Plus ay may ampalaya o bitter gourd. Rich in polypeptide P o P-insulin. Yung P-insulin na yan, parang insulin yan. So kung kulang ang body mo ng insulin, yung P-insulin na galing sa ampalaya ang tutulong para kunin ang sugar sa blood to deliver sa tissues.
Nagpapasalamat po ako sa King Herbal Plus na gumaling po, gumaling po yung aking sugat. Tas gumanda na po ang aking pakiramdam.
Um, nagpapasalamat po ako sa Panginoon dahil pinagaling niya po ako. Ngayon po, mas masigla na po ako ngayon kaysa po dati. May iba yung lakas na po ako ngayon dahil po umiinom na po ako ng King Herbal Plus.